Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan. Eto na naman po tayo, malapit na naman ang Holy Week, kaya panahon na naman po na maghanap tayo ng mga agimat, magpakain ng agimat, or simply magkolekta. So, sa mga baguhan po, ito po ay para sa inyo kung ito po ay hindi pa ninyo alam. Kasi sa mga baguhan po na gustong manggamot or simply na gusto lang magkolekta ng mga mahiwagang dasal or agimat, anting-anting, or ika nga gabay. Importante po na malaman natin na dapat iwasan ang magkaroon ng kahit kaunting pagkakamali dahil sa hindi natin alam. Importante na kung ano man ang maibigay, kung ano man ang ibigay sa atin, ang makuha natin, dapat minsan meron tayong tao na marunong na kahit papaano pwede nating matanong kung para saan ito, kung anong gagawin, kung papaano ang pag-alaga nito or ang pagpakain. So, unang-una po, marami po sa social media na makikita natin ng mga dasal. So, mga dasal po na yon ay pwedeng mild, basic, or napakalakas. Yung pong napakalakas, yun ang nakakatakot. Kasi yun ay para sa mga Batikano. Kasi yung mga malalakas po na yun, malakas din yung kumain. At malakas din po yun na hatak ng energy mo kung hindi mo siya mapakain na ayon sa tamang oras, tamang araw, tamang panahon. So, sa madali pong sabi, kapag ang isa po na baguhan, ang isang naghahanap ng mga agimat or mahiwagang dasal or mga orasyon, inaano po na please wag na wag po ninyong bibigkasin. Kasi unang-una po kapag nagbigkas kayo ng dasal na hindi ninyo naiintindihan, minsan po mali yung tono, mali yung pagbigkas, mali yung kahulugan na, halimbawa, sabihin natin na Hesu Kristo.
So, yung Hesus Kristo ko po na sinabi, malambot. Kung yun pala nangangailangan pala sa dasal na yun, yung ano, matigas na pronunciation ng Hesus Kristo para sa ano, pag combat ng ano, ng kaaway, yun, nagkaroon po ng mali. So, kaya iwas po ang pagbibigkas ng mga orasyon, lalong-lalo na kung hindi natin alam. Kasi marami po na yun, madali lang basahin, pero kapag binigkas natin, hindi natin alam kung bakit hindi gumagana or bakit all of the sudden, nahihirapan na tayo or nagkaroon hindi naman hinahangad, nagkaroon ng sakit si ganito, yung nag-bring ng ano, negative energy kasi sa tono lang po ng pagbibigkas ng orasyon, ano na yon, iba, iba na ang kahulugan noon. Iba na ang pag-approach natin sa paggagamit ng orasyon. So, ang ano po, pero po kung ang dasal naman, na mahiwagang dasal naman ay bigay sa atin ng lolo natin, lola, mga magulang natin, or mga tao na ano, kinakatiwalaan natin, natural po na tinuturuan tayo kung papaano gamitin yon. So yun ay safe na safe po, lalong-lalo na doon sa mga Batikano, alam nila kung papaanong gamitin yon. Pero sa mga baguhan po, iwas po na magbigkas kayo ng orasyon, lalong-lalo na na hindi alam kung ano ang kahulugan. So, yun lamang po. Happy hunting po ng mga agimat natin ngayong Holy Week. Ingat po lagi at sana magdala ng swerte ang anuman na hinahanap ninyo sa buhay. God bless all!